Oy! Oh, tumaas yung ano, yung leg.
Sa gitna daw po.
Sa gitna! Ayan! Thank you. Ayun!
Kinilig at natuwa ang maraming netizen sa bagong video ni EA Guzman at ng kanyang bride-to-be na si Shaira Diaz. Sa naturang video, makikitang nakasuot ang dalawa ng eleganteng wedding attire. Si EA ay nakabarong, habang si Shaira ay naka-white wedding gown, at masayang nagpapakuha ng litrato gamit ang isang smartphone na kanilang ini-endorso. Bagamat promotional content ito para sa isang brand ng cellphone, hindi napigilan ng kanilang mga tagahanga ang magkomento ng paghanga at excitement. Para sa marami, tila ba isang sneak peek ito ng kanilang nalalapit na kasal. Marami ang nagsabing bagay na bagay ang dalawa at tila sobrang saya nila sa video, na lalong nagpakilig sa kanilang followers. "Akala ko totoo na. Ang ganda nilang tingnan bilang soon-to-be husband and wife," ayon sa isang fan sa comment section. May ilan pang umaasang ito na nga ang simula ng wedding countdown ng celebrity couple.